Hello mga mi! Mini vlog, mini vlog lang muna tayo ngayon at medyo hindi mag-aaya-aya ang aking pakiramdam pa. Itong video po ay kagabi dahil nga panay ang gising ni baby at dahil inuubo siya. So mas scary niya at na mahimbing yung tulog niya pag ganitong posisyon, karga-karga ko siya dyan habang may nakasalong unan sa ilalim. So medyo okay yung feeling niya siguro ng ganito kaya medyo tuloy-tuloy yung kanyang pagtulog. Pero pag nasa lapag, nilalapag ko siya ay nag, lagi siyang nagigising at bumabangon talaga. Nag-trigger na naman yung ubo niya kasi nga may nagsiga dun sa kapitbahay namin kagabi at yung usok papunta dito sa bahay. So la, pati, pati ako mga mi ay hindi gumanda yung pakiramdam ko dahil sobrang allergic kami sa usok talaga. As in, grabe yung usok kasi kagabi, kaya diretso dito sa bahay talaga namin. Siguro papunta dito yung hangin sa amin, kaya diretso sa amin yung mga usok. As in, usok, ano, pasok talaga dito sa loob ng bahay. Kahit sinara ko na yung bintana, yung amoy kasi ng usok na amoy pa rin namin. So, ayun. Ganon din si Ate Polly eh. Medyo, actually, wala na yan silang ubo. Ngayon, nag, ano naman na naman kagabi dahil nakaamoy ng usok. So, mahirap talaga pag ganitong allergic ka sa mga usok.
Who's excited?
Then, ito kinabukasan naman mga mi, ay ito ang dala ni Day kagabi, yung pasalubong niya kay Ate Polly na slide na laruan. Ina-assemble niya na ngayon dahil na-excite na rin yung bata. Sinihila-hila niya kasi kanina. Ito yung siguro pinapaayos niya na. So, ayan, malapit na siyang maayos. Bili lang namin to mga mi sa online ng mura-mura lang. Eh, second hand naman to siya. Pero maganda pa naman. Wala namang sira, walang dent, kung ano pa. At pwedeng pwede na siya sa dalawang libong piso. Yes, dalawang libo lang yan mga mi. Okay pa naman siya gamitin.
Wait lang, wait.
Walang sira. Out lang to siguro sa ano, sa palaruan.
Up.
Meron kasing school doon na merong playground.
Excuse me.
So, ayan, nag-close yata at ayun, pinabebenta na yung mga gamit-gamit doon.
Go.
So, ayan, tingnan nyo naman, oh. Medyo, ok, ano pa talaga, bago pa talaga. Ayan, mga, mga drawing-drawing lang nga lang ng mga bata siguro. Ayan, ang ganda pa niya. Ayan, enjoy na enjoy dyan si Ate Polly, eh. Tingnan nyo. Oh, may <laughs> kaway-kaway pa siya. Sabi niya, up, up, up. Dito ko na lang siya nilagay sa labas. And then, ito kami ngayon sa loob. Nanonood si, at si Blaze Blaze ng kanya. And siya at masigla naman siya. Ano lang talaga, pasugpot-sulpot talaga yung ubo niya. Pero pa- parang feeling ko, parang same kami talaga na ano eh, yung klase ng ubo. Yung ma- ma- pero ma- parang makate na ewan. Parang ganun din pakiramdam niya. Parang ganun din siya. Talagang sabi ko, nag, ano talaga, yung trigger talaga yung allergy natin.
So, pinainom ko na lang siya kanina ng cetirizine. Meron kaming stock na cetirizine. Kasi nga alam ko naman na ganito kami, ma-, di talaga pwedeng alikabok or lalo yung sa usok talaga. And then, nagpump na ako para may mainom si, si Blaze. Sa ganun, may pamalakas siya ng kanyang immune system. Yung gatas ko na lang kasi nagbibigay sa kanya ng antidote para dun sa kung ano man ang kanyang naramdaman.